Okay mga kaibigan, balikan po natin ano, ito pong video na ito four years ago kasi ngayon po ay talagang talamak po ang issue ng uh, Pogo at uh, sunod-sunod ang mga raids sa mga Pogo na yan na na-discover na may mga illegal activities mga kaibigan. And um, kailan ba sila pumasok? Nung nakaraang administrasyong Duterte. At ito, babalikan po natin four years ago. Uh, pakinggan po natin yung sinabi ni dating Pangulong Digong uh, about dito sa mga Pogo na to. Let's hear it. Let's go!
Ang trabaho. Gaya ng Pogo.
Mm.
I will assure you, under my oath of office as President of
Okay. Teka lang. I will assure under my oath of office as president. Okay. Sinusumpa daw niya. Okay. Siya ay nanunumpa na. Ano po yon?
this republic, as elected by you, yung Pogo na yan, insofar kami dito, malinis yan.
Oh. Okay. Oh, ah, okay. So, isinusumpa daw po ni dating Pangulong Digong ah, sa ngalan ng kanyang ah, pagkakaluklok bilang ah, ating ah, Pangulo ay uh, itinataya niya yung kanyang dignidad ano, na para sabihin na yung mga Pogo na yan ay malinis. Okay, how ironic na after his term and ngayon po na si uh, Presidente Bongbong Marcos na, makikita po natin na ganyan. Okay? May mga uh, love scam, may sex trafficking, may human trafficking, may torture, may kidnapping. Hindi lang po yan yung mga small time, parang mga organized crime yan eh. Tama? Meron pa, <laughs> meron pa doon sa Pampanga yung mga Pogo, merong ano, may tunnel, may underground. Talagang parang mga nanonood ka sa kartel sa ano eh, sa Mexico eh. So paano po 'yon, ano, dating Pangulong Digong? Akala ko po ba eh sinusumpa nyo na uh, yung mga Pogo na yan ay malinis yan, ano? What what now? 'Di ba? Sana po marinig din namin kung ano po paliwanag nyo na ngayon po ay napatunayan ay uh, yung mga niraid, yung mga ano diyan, yung mga talagang uh, nagpapatakbo, nag nagsitakasan na, 'di ba? May may eight hundred pa yatang hinahabol ang P A O C. Paano nyo po ngayon may papaliwanag yan na sinabi, sinasabi nyo na sinusumpa nyo malinis ang Pogo and we need Pogo to uh, fund the uh, government programs. Okay, so sa mga napanood natin na nakaraan, okay. Kaya pala nakalusot yung mga Pogo na yan kasi, um, ah, sige, sige, gamitin, para naman hindi kayo ma-offend. Nagdo-donate sila, di ba? Oh, nagdo-donate, nagdo-donate sila ng malaki. May nakita pa yung raid na uh, Pogo sa Porac, ano, nakapangalan pa dun sa ano, kay, sino to? Si Attorney Harry Roque.
na parang certificate of appreciation kasi malaking malaki mag-donate yung ano na yon, yung uh, Pogo Hub na yon. Ang galing! May certificate pa! <laughs> Alright. So ito na nga mga kaibigan. Mabuti na lang, no? Kudos po sa Marcos administration, sa atin pong mga senador, uh, sa atin pong uh, kongreso, yan, sa pangunguna po ni Presidente Bongbong Marcos, House Speaker Martin Romualdez, sa Senate yan sila Senator Risa Hontiveros, mga kaibigan. Ito din po uh, sila uh, Representative uh, uh, Erwin Tulfo, mga kaibigan. Dahil po nabigyan po ng uh, atensyon ito pong Pogo kasi what if nananahimik po tayo, eh dahan-dahan na po palang nakaka-penetrate ang China dito sa ating bansa. Nakakatakot po yan. Lalo na kung mapatunayan isa pong Chinese, si uh, Bamban Mayor Alice Guo. So ibig sabihin, napasok na pati ang ating gobyerno. Lalo na nung nakaraan po, meron pong nakitang mga uh, Chinese Army uniform. Diyan din po sa mga Pogo Hub na yan. Ay, ano, ano po ibig sabihin nun? May mga Chinese Army na na nagbibihis sibilyan at nandito na sa ating bansa. What if hindi po ma masigasig ang pamahalaang Marcos para po uh, gapiin yung Pogo na yan? Eh di, di ba? Hindi po natin alam, nandito na sila. Di ba? Parang, alam nyo yung Trojan, nung nakaraan ko pa sinabi to, yung Trojan horse. Di ba? Eh, sa conflict natin sa West Philippine Sea with them eh. Di ba? Eh kung ganun yung dis- sistema nila, eh, anytime, di ba? Nandito na pala yung mga army nila, yung tao nila. May mayor pa tayo dito na, na Chinese. Okay? So bakit, bakit po ba? Eh, di ba? Pag-usapan po natin, ba't ba nakapasok yung mga yan dito ng ganun kadali? Magtatayo ng mga malalaking establishmento na ganun-ganun na lang. Di ba? Ang bibilis pa nila magtayo, mga kaibigan. Ang gagaling nga ng mga yan, ang bilis pang magtayo. Ah, tapos, to think na, bilyon ang mga ano yan, ang mga pondo niyan, eh parang ganun ka swabe at napaka-sistematikong naitayo yan dito nung nakaraang administrasyon. And now, ngayon naglalabasan na yung baho nila. Imagine guys, di ba yung mga patay doon sa Pampanga na uh, mga parang mga torture victim na uh, iniiwan na lang. Yung mga na-rescue nila, naka yung isa, nakatali pa sa kama, yung isa, sampung araw nang hindi kumakain. Guys, now, di ba? Gumagi, gumising po tayo. Huwag po tayo maging blind follower. Hindi, kasi idol namin si ganito eh. Si Tatay Ika, eh, okay lang yan na maging under tayo ng China, man. That's pagtatraidor yan sa sarili niyong bansa. Okay? So, kudos to the Marcos administration and sa atin pong uh, uh, Senate at Congress, of course, led by House Speaker Martin Romualdez, because tututukan na po at tinututukan naman na itong issue na to ng Pogo. Mabuti na lamang at naging masinop at maaga po ang ating pamahalaan. Magandang umaga po sa inyo lahat, SilverVoice T V. Peace.